Ito kainin. Hindi ko to alam paano kainin.
Kutsilyuhin mo. <laughs> Kutsilyuhin mo.
Kamayin o kutsilyuhin.
Kutsilyuhin mo. Ayusin mo yung stick tapos.
Naglibog jud ko. Lagyan daw natin ng lemon, sabi ni ate. Di aslo man eh.
Halang man yata yan. Halang man yata yan. Halang man yata yan. Ano ba yan?
Petit.
Tit. Gagawin natin dito.
Parang ano, parang, parang, parang hindi nakakabusog yan <laughs> pagkain Eliza.
Asa man eh? Aris anhe dinhi sa paa o ari dire? <laughs>
Diyan lang sa ano.
Nakakabusog.
Yun na lang para ano, sigurado.
Para para sigurado nga.
Wow, sarap ng ano niya.
Ah.
Shrimps.
Wow.
Shrimps na may.
Sarap ng food niya.
Oh.
Yung isa nag-ano na siya, yung isa nag-ready na oh, parang bata.
Ang hirap eh. <laughs>
<laughs> Parang bata.
Tapos itumba mo siya.
Ano to? Kamayin ko to, kutsilyuhon. Hindi ko talaga alam, uy.
Kutsilyuhin mo yan. Itumba mo siya. Itumba. <laughs> Itumba.
Itumba ko siya, itumba ko siya.
Teka muna, mukhang malayo, malayo, malayo ako sa aking plato.
Ayun sa akin dito ilalag.
Ilapit ko muna yung...
Ganituhin ba talaga to? O in- ingkitin to, ingkitin.
Hmm. Pwede mo rin, kaya lang pag,
<laughs>
<laughs> Ingkitin.
pag, pag ingkitin mo, kamayin mo, mapunta yung sauce mo sa kamay mo.
Hmm. Gotin apitit.
Buta na puti.
Lami siya.
Wala.
Avocado. Makita ta nila dito ba? Sa mga mga bayaran ng aon naga. Ato bang cellphone sila ha? Si Ate Rewa.
No, eh, ano.
Perfect.
Sa'yo naman.
Hmm.
Itong gusto ko.
The sauce.
Mm.
Mm.
Hmm.
Oh.
Hop.
Sarap.
Yummy.
Lekker.